Tama ba yun?
Nung una wala eh. Parang sumayad eh. Parang lumapat nung una eh.
Hindi!
Wala namang kamay na gano'n nung una eh.
Meron.
Naku, naku, naku.
Meron.
Oh, explain mo. Nakahubad. Oh.
Diba? Kasi may balak. Agad. Alam ko na yung iniisip.
Game na!
Game! Okay.
Ang init ulo ko, parang ayoko na tapusin ah.
Oo, oh, ay, hindi ko, aray!
Nilapat mo! Nilapat mo!
Hindi ko nilapat!
Nilapat mo!
Hindi ko nilapat!
Nilapat mo!
Next.
Eto na, eto na, eto na. Hey! Ito yung eksena namin sa...
Paka-sexy naman itong babaeng to.
Kasi nakatalikod pa, no? Sexy ba? Doon mo makikita ang babae pagka sexy, pag nakatalikod.
Eh, bakit kay Loren nakaharap ka?
Ito, magkarap din tayo. Okay. Ito po yung Karamia. Eksena namin sa Karamia.
Sige. Ano to? Ay, ang ganda naman ito.
Sobra.
Ilista mo lahat ng gusto mong gawin dyan.
Ikaw ang gumawa niyan. Parang ang girly ah.
Lahat ng magpapasaya sa'yo.
Hmm.
Lahat ng pangarap mo.
Hmm.
Tapos araw-araw mo siyang basahin. Araw-araw mong isipin na mangyayari yan.
Last pong to eh, no?
Uh, naalala mo yung eksena na yan?
Hmm, last pong yan. Ano yan?
Uwi-uwi.
Direk Romel.
Oo, Direk Romel yan. Pauwi, malapit na tayo.
Lapit na tayo umuwi.
<laughs> Ma-pack up, oh. Parang ito na natin, last na na.
Yes. Yes.
Tapos yung mga lines namin ang haba.
Oo. Though last naman na.
Last na.
Pero parang like, syempre lahat gusto na umuwi, ganyan.
Yan, yan, yan.
So kaming dalawa, napapressure kami na ma-one take, diba?
Galingan na natin to ah. One take na lang natin. One take naman.
One take naman.
Okay, game. <laughs>
At sigurado ako matutupad yun. Tutulungan pa kita, Ara. Pagtutulungan natin ang mga pangarap mo.
Bakit ka natatawa?
I love you, Ara.
Haba ng mga lines namin. Tsaka,
I love you too.
yeah. Nung moment na to, gusto kitang tanungin kung, pause muna, kung itutuloy ba natin sa kiss or hindi.
Bakit?
So, explain mo sa kanila bakit hindi natin tinuloy yung kiss. Ano ba nasa script talaga? May tatawag or kailangan?
Oo, may tatawag talaga. Huwag ka rin naman masyadong feeling. Nasa script talaga yun.
Okay, tuloy na. Yan lang naman ang gusto sabihin. Na-spoil ko tuloy. <laughs> Hmm, di ba?
May tumawag.
Ay, tumawag. Si Mama. Tumawag si Mama.
Ba bakit ganun? Pagka sa'yo yung script, may tatawag, may, basta may interruption. Interruption!
Ganun talaga.
Okay.
Kasi talagang I think it is the, ano, it is, it is, it is the something.
It is the, the something.
Yes.
Ayun na yun! Wala na, tumawag lang yun.
Okay na yon.
Tapos tara, atin na kita. So, dyan, naudlot. Diba? Naudlot yung kiss. Eto, wala ka nang kawala dito. <laughs> Etong ano na to, clip na to, sa ano naman to, Tonight with Arnold Clavio.
Mm.
Nung nag-guest kami.
Mm-mm.
Tapos, panoorin. O, tingnan mo, ikaw nagre-request ng kiss. Hmm. Vic Sotto! <laughs>
Bog. <laughs> Nabatukan eh.
Nanakit, nananakit eh, nang babatok eh.
<laughs> Ayan, nagalit ulit si Ninong.
<laughs> Sakit.
Yung gulat eh.
Ng batok eh.
Hmm. Ako talaga.
First, first kiss
Jak Roberto, naninili ng halik.
ng Vic Sotto. Bossing bossing.
Ngayon, JakRoberto na.
Hmm.
Klase.
Ano masasabi mo?
Kinilig ako doon actually. Na, and actually, yung initial, hindi, yung initial reaction ko, kinilig muna ako.
May ba... In fairness yung kiligin ha, may batok ha. Hmm.
Tapos na-realize ko, ay, mapapanood ni Mama. Tapos binatukan kita.
Bogs. <laughs> Yun yung unang kiss namin sa T V.
Diba? Mm.
Eee. Okay, mga kapuso. Ta- tapos na yung turn ko. So, ito naman.
Yun na yun.
Ito naman.
Ikaw nag-prepare niyan eh.
Yung waray. Explain mo muna tong eksena na to.
<clears throat> Ah, okay.
Ano yan?
Sa anak ni...
Ano yan?
Sandali!
Ah, wala pa ba?
Sa anak ni Waray versus anak ni Biday.
Oh.
Na parang nag-aaway na kami ni ano, ni Eric, ni Kokoy.
Mm. Si Migo.
Karakter ni Migo Adiser. Kasi parang ipinipilit niya na maging kami. Kasi ang ganda ko nga.
Ganda mo nga.
Exactly.
Sobra.
So, talagang nakipag-break siya sa best friend ko, si Caitlyn, si Kate Valdez.
Nanupanood ko yan.
Para, sabi mo, explain ko eh.
Explain mo pa.
Para maging kami.
Mm.
So, nagalit ako kasi sinaktan niya yung best friend ko. Tapos, ito yung nangyari. Okay?
Play ko na.
Play mo.
Tingnan natin, no?
I'm not gonna let you go again.
Pwede ako binibigyan ng mga ganyang role.
Kita mo? K-drama yan, oh.
Okay. Oh. Ay!
Yung nagulat, pero may hawak. <laughs>
Nung una, wala eh. Parang sumayad eh.
Hindi! Yung ano, ay, pok.
Ay, kunwari paggalit oh, sinampal.
Mm. Yung nagulat ako kunwari, pero paglingon ko, <laughs> nakahawak na ako gano'n. So, alam ko.
Aray, ano ba yan?
So, ay, sorry. <laughs> Anticipated. <laughs> Mm-hmm.
At saka hindi tayo mapapahiya dyan. Nagtutbrush ako niyan.
Oh, ha? At least.
At least. Anong masasabi mo dyan?
Dapat laging, gan-, laging ganun. Lagi tayo nagma-mouthwash or para parang lumapat nung una eh.
So, ano nga masasabi mo? Hindi!
Wala namang kamay na gano'n nung una eh.
Meron.
Naku, naku, naku.
Meron.
Huwag yan, sumayad ng konti. Sumayad ng konti, hindi.
Hindi. Naalala ko, nag-alcohol pa nga si Migo nun eh.
Hindi sumayad kahit ka-, kapiraso.
Hindi. Ito mo gawin natin. Nana ko! Gusto niya! Gusto niya. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Palibhasa kasi, ikaw, nilalapat mo talaga.
Eh, yun ang sabi ni Direk.
Kaya hindi mo na-experience yung mga ganun daya. Kasi ikaw talagang hayok na hayok ka humalik.
Meron din. Ay, grabe yung hayok. Grabe yung paratang niyo. Sabi ko nga guys, pagka kailangan sa eksena, gawin. Tsaka tinatanong ko po lahat ng leading lady ko kung komportable ba sila, okay lang ba sa kanila. Kasi pwede naman dayain, kagaya ng ginagawa niya. So, uh, para sa eksena, para mabigyan ng justice yung scene, sequence, yun nga!
Oh, edi ang galing mo.
Trabaho lang yun.
Oh, ito ang professional.
Trabaho lang. Okay, next na nga. Ito ha, talaga. Gigigil ako sa'yo. Oh, explain mo! Nakahubad! Oh.
Diba? Kasi may balak. Agad. Alam ko na yung iniisip. Tsaka children show to. <laughs> Sa daig kayo ng lola ko.
Hmm. Ba't nakahubad?
Eto na. Kasi nag-transform kami from werewolves.
Hmm, pares pa kayong hubad.
Mm, hindi na. Oh, technically, meron na akong ano dyan, cover up.
Tinakitan ka na, nahiya ka pa kunwari, ha?
Oh, yeah, syempre. Pero, technically, talagang magkadikit talaga yung mga...
Okay!
<laughs> Magkadikit talaga yung bodies namin.
Gigigil na ako, guys. Medyo may nginig na, oh.
Diba? Oo. Hindi kasi syempre, para talagang, para talagang maramdaman yung warmth ng eksena and yung talagang intensity and ano.
Nakita mo, nanginginig yung kortina.
Tapos, etong likod na to, etong, etong mga bato-batong yan sa likod namin, neng, puro langgam yan.
Ang warm. Ang warm, sobra.
Eh, juba, I know.
Sa sobrang sweet nyo.
I'm like, guys, wag natin masyadong ipahalata. Kasi parang sabi ko, hoy!
Hoy!
<laughs> Ang arte magsalita.
Ganyan ka na magsalita.
Oh, dali na. So, ito, ito na yung, ito na yung parang natamaan ng baril si, ano, si, si Mister Dennis Trillo.
Hindi nga daw to. Densyo. Mm.
Kumakadensyo, close kayo.
<laughs> Hinatawag sa kanya sa bubble gang. <laughs> Sorry. Okay, Dennis.
Kay, kay Mister Dennis nga, Trillo, na baril siya. So, umiiyak akong, umiiyak ako dyan. Akala mo nakatawa ako dyan. Ang saya ko niyan inside. Pero, umiiyak. <laughs>
Higil ako ah. Medyo may gatal ako magsalita, nakita mo, hindi na...
Pero umiiyak ako. Umi- umiiyak ako.
Hmm.
Kasi nga feeling, kasi akala ko mamamatay na siya. Okay, game. Ito na.
Huwag na, ayoko na i-play.
So, ito na, ito na, ito na yung, ito na yung mangyayari.
Tama na.
Ito na yung mangyayari.
Babay na, babay na.
<laughs> Ito na yung mangyayari. Game.
Hmm.
Umiiyak ako niyan, ah.
Hmm.
Ito mo? Hmm.
Ay, dugo pala yung kala ko laway mo.
Game ng baril nga, diba?
Ah, parang sininghot mo kaya lumabas.
Hindi. Natuluan ng luha ko kasi powerful nga.
Ay, different.
Ayan, tinan mo, oh. Tapos lumabas yung bala, diba?
Churot. Oh.
Oo, kita mo yan?
Ay.
Tinignan ko yung bala, diba? Oh, biglang nawala.
Ang galing. Teka lang, napaka-symbolic ng pagtingin mo sa bala.
Ganun. Kita mo yon?
Tiningnan mo lang, nalusaw.
At saka wala talaga sa totoong buhay yun. Inimagine ko lang talaga yun.
Ang ganda.
Yun.
Game. Okay. Pinitikan nyo ng...
Ay! Wait lang. May napansin ako. Tingnan mo. Tingnan mo mabuti. Oh, di ba patay na si Mister Dennis Trillo dapat niyan. Pero nakaakbay pa rin siya sa akin. So, aminin muna natin sa ating mga televiewers. <laughs>
Hindi kayo in character. Kasi kung, kung pinapasok nyo yung character nyo, basta, tuloy na lang natin.
I know!
Ayoko na mag-comment. <laughs> Game na! Kung forward, nagdi-defocus ka.
<laughs> Ngayon ko lang napansin yun.
Hmm.
Game!
Ang ganda! Ang ganda.
Game na! Ito na!
Pwede namang inipit mo sa kilikili mo yung kamay. Kaya, o nakasandal kang ganon, kaya nakaganyan yan.
Ay, ara, hindi ko, hindi ko alam. Hindi. Siyempre, na, naman, na!
Hindi mo alam.
<laughs>
Okay, hindi mo alam eh.
Siyempre, Peggy! So, kailangan mo nakaganon dapat.
Paano, paano mategi?
<laughs>
Game na!
Game! Okay.
Ang init ulo ko, para ayoko na tapusin ah. Hmm.
Oh, oh my gosh, I'm alive again. Thanks to you. Nag-hug. Kita mo yon?
Hmm.
Sa dibdib mismo. Happy niya din.
Hmm.
Happy niya din. Di ba?
Hmm.
Mm. Sandali.
Pumipitik na ako niya. Kung ako'y A D niya.
Ayun na.
Wala na.
Oh, kita mo? Oh, ay, oh. Ayun, tingin mo na. Look of love.
Ang ganda talaga.
Ano ba?
Talagang minimilk niyo yung eksena.
Ito na nga. Look of love na nga.
Ayun na. Ang ganda.
Oh, ito na yung, kita mo yung ngiti ko dyan?
Ang tinginan niyo, oh.
Oh.
Ngiting-ngiti ka eh.
Mm, di ba? Parang nanalo sa Oscars.
Ngiti siya, oh.
Oh, dali. Tingin na. Look of love. Look of love, everybody. Oh, ay, hindi ko, aray!
Nilapat mo! Nilapat mo!
Hindi ko nilapat!
Nilapat mo!
Hindi ko nilapat!
Nilapat!
<laughs> Hindi ko nilapat! Mm.
Hmm.
Hoy, hindi. Promise talaga. Promise to the earth. To the earth.
Ang galing ng shot. Mukhang totoo.
Hindi, hindi. Hindi ka, play niya na agad eh.
Tapos na eh. five sec, three seconds na lang.
Hindi, alam mo, tinanong talaga. Eto, Wala talaga siya sa script. Okay. Ang nasa script, magyayakapan.
Ay, nako.
Magyayakapan.
Mm.
Kaya lang, nag-cut.
So, sa tingin mo matut...
Tandali, tandali. Tandali. <laughs> Capital B. Kaya lang, nag-cut si Direk Rico.
Hmm, talaga.
Tapos, kinausap kami ni Mister Dennis. Na parang sabi niya, parang ano, sobrang, gan- ang ganda ng eksena. Kailangan nating i-kiss. Kahit smack lang. Sabi ni Direk Rico. Tapos,
Direk Rico, si Dennis.
hindi, hindi ko alam kung sinabi ni Sir. Okay! <laughs> Napaka-syumera! Huwag mo pindutin! Nanggigigil.
Pindutin ko talaga yung bakuna mo eh.
Nanggigigil ako sa'yo eh. So, ano, tag dito. So, sy- syempre si Mister Dennis Trillo being a gentleman, 'di ba? Wala siyang, wala siyang sinabi. Kumbaga parang ako yung sa akin ng desisyon, ganyan. So, eh kaya lang, eh kaya lang kasi nga, 'di ba?
Sige po, tapos na po.
Parang ano, hindi pa ready. Hindi pa ready.
Ano hindi ready?
Eh kasi, uh, ang bilis lang nung pag-transform namin, so hindi ako nakapag-toothbrush.
<laughs> Lang.
<laughs> Yung pala yung, <laughs> yung pala yung dahilan.
So, kung nakapag-toothbrush ka,
Aray! Mo ano eh.
papayag ka.
Hindi din. Hindi din, syempre. Dapat rehearse muna.
So, nag-toothbrush ka muna niyan ba?
Hindi nga.
Hindi na. Yung bango naman hininga mo kahit hindi.
Ano na lang confidence. O hindi, charot lang. Nag-mouthwash ako niyan.
Naniniwala na sila eh.
Mouthwash, pabango, ganun, lahat.
Hmm. Ay, but super effort.
Eh, syempre, para talagang impression.
Tama.
Diba?
Tama.
Like, good impression.
Tama.
Game. Ulitin natin ulit.
Tama na yan.
Ulitin natin rewind.
Huwag na. Tapos na.
Mula lang dun sa Look of Love.
Makaka-copyright pa tayo. Gigil talaga. Ito na. Ito yung totoo. Ito yung totoo.
Ah, may isa pa pala. Kasi akala ko last na yun.
Talaga, yes. Explain mo to, ah.
Ano naman to?
Mm. That's my amboy.
Ay, ang tagal na nito.
Anong year yan?
two thousand... Kung hindi ako magaling sa year eh.
No, basta.
sixteen?
After, ano, Half Sisters.
sixteen yata. two thousand sixteen.
Hmm. So, ito yung
That's my Amboy. Ito yung eksena na nagtampo si Maru, yung character ko, kay Brian, sa character ni Andre Paras. Dahil akala ni Maru hindi siya, oo, dahil late.
late.
Tapos akala niya hindi parang ine-effortan si Maru just because hindi siya girlfriend.
Katotohanan yun, ah. Dadating.
Na dito sa part na to, may gusto na talaga ako kay Andre. Este kay si Maru kay, kay Brian.
Meron ka dati talagang gusto kay Andre, di ba?
Eh, bakit ka nagsiselos? Eh, hindi pa naman tayo nun.
Oo nga.
Oh, eh, ba't ka nang pipindot ng bakuna?
Tama na, play na natin.
Nagigigil. So, ito po yung nangyari.
Hindi.
Hmm.
Bakit ka nagagalit sa akin? I kept my promise naman, nalalit lang ako.
Yes.
Ay, ribbon ba yun?
Oo nga! Late ka! Nag-start na, oh! Muntik ka nga hindi umabot eh. Palibasa, hindi mo ako totoong girlfriend kaya wala kang pakialam sa akin.
Ay, totoo yun.
What are you talking about? Ang laki kaya ng tinakbo ko para lang makaabot sa'yo.
Siyempre, nakita mo ang dami kamerang nakatutok sa'yo.
May immersion na.
So, siyempre, mas mabango ka kapag dramatic, romantic yung dating.
Hey, hey, excuse me. Camera or no camera, believe it or not, pupuntahan pa rin
Ah?
Ah! Ito putol. Teka lang.
Ewan ko sa'yo.
Sandali. Technical problem. <laughs> Ang tagal pa.
Okay lang yun. Easy ka lang. Relax.
Gigigil ako eh. Ito na. Okay, game. Tuloy.
makaabot sa'yo.
Siyempre, nakita mo ang dami kamerang nakatutok sa'yo. So, siyempre, mas mabango ka kapag dramatic, romantic yung dating.
Hey, hey, excuse me. Camera or no camera, believe it or not, pupuntahan pa rin kita. Uy, parang naman.
Ay, naapakan.
Ay, naipit yung gown. Oh, pero nakasalengkwa ng gano'n.
Tsaka nakapikit.
At nakapikit na. At nakanguso ng gano'n. Sa bali ang itsura ko niyan. Okay, and then action!
<laughs> Para pakita isa. Tapos na yan.
Naka-ready na.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Aray! Okay, tama na.
Sorry, sorry. Nahila ba yung eardrums mo? <laughs> Ay, nako.
Hindi kasi ako marunong. Actually, eto, to be honest, yun yung first ever legit na on-screen kiss ko.
Mm. Mm. Oo nga eh. Hindi maikakaila eh.
Na,
Ito yung shot eh, oh.
na si Binibining Joyce Bernal lang ang nakagawa.
Ay, binibini naman pala yun kasi...
Oo, Binibining Joyce Bernal lang nakagawa. Eh, nung time na yon, kami ni Andre, ano, hindi, hindi, hindi kami chika.
Ano? Ah, hindi kayo chika.
Hindi kami chika. So, hindi ko rin siya machika na, paano ba? Eh, pa-, paano ba yung, ano bang mas, anong okay na ganito, ganyan.
Mm.
Kasi hindi kami chika.
Inaangklahan mo yung batok eh. Parang hinalikan mo ta...
Eh, kasi, kasi, kasi nga, yun yung sabi sa, ng puso ko.
Pak!
Ha, yun yung sabi ng puso ko na. Hindi. Eh, kasi mami, ma-off balance din naman ako.
Ang ganda.
Pero yun, yun yung first on-screen kiss.
Tsaka binibini yun.
Oh, Binibining Joyce Bernal din naman yun.
Joyce Bernal yun. Yun lang.
Yun, yun lang naman.
So, wala na.
Yun lang, wala ba iba?
Wala na. Wala na. Wala na.
Di ba, isa-search ko meron yata ako sa Instagram.
Ah, okay.
<laughs> Hindi ba?
<laughs> Talagang gusto mo eh. So, yun lang guys. Anyway, lahat po ng <laughs> ginawa, ginawa ng reaction ngayon is for fun lang talaga.
Yes, opo. Lahat naman po ng mga nakatrabaho namin at, ah, kasama namin sa G M A, kaibigan naman namin lahat.
<laughs> Oo. Yes, oo.
So, wala, ano naman yan, ah, walang personalan. Parehas kaming artista, parehas naming trabaho yan.
Mm. Trabaho yan.
So, naiintindihan namin yan. And very professional naman everybody.
Mm-hmm. So, alam mo, honestly, pagkatapos ng kissing scene, parang ano, after na eksena, detach lang, as in, wala. Back to normal, walang, walang kahit anong feelings after nung eksena na yun.
Walang pagtanong ng, may gusto ka ba? Anong gusto mong kape? Walang ganun.
Wala, wala. <laughs> Wala.
Walang patanong na, ay bakit ganun ka ba?
Hindi, tinatanong mo kasi ako nun.
Hmm.
So, akala ko ginagawa mo rin sa kanila.
Oh, di ba?
Mm. So, wala naman.
Sa'yo, kung anong ginagawa ko sa'yo, sa'yo lang.
Mm. Narinig niyo yun, girls?
Hmm.
<laughs> May pagbanta!
May pagbanta.
May pagbanta.
So anyway, uh, trabaho lang po, walang personalan. At lahat po ng uh, ginagawa namin sa telebisyon, inaral, inaral po namin ng matindi sa workshop <laughs> yan.
Ay, pawang.
Kung paano.
So, ginawa niyo sa workshop yun?
Hindi, lahat, lahat, hindi lang kissing scene, lahat ginagawa sa workshop. Like kung paano kayo magiging komportable sa isa't isa, kung may consent kayo sa kapartner nyo, bag, halimbawa mga kissing scene, mga love scene, meron ka dapat kasamang coach, director, or assistant director na magwi-witness na nag-agree si kapartner mo or napagkasunduan yung dalawa na gawin yung eksena. Kasi bukod sa mahihilaw yung eksena, kung hindi, kung against dun sa kapartner mo or sa'yo yung gagawin mo, hindi magiging maganda yung kalalabasan. So, import...
Kung nagnanay-tatay na lang kayo, no?
Oh, yeah.
Sa sarili niyo. <laughs>
So, importante na parehas kayong komportable sa eksena and parehas na may consent.
Oo. Mutual decision. Ganyan.
Yes, yun.
Oo.
So, si Barbie kasi talaga, hindi talaga siya nagpapakiss sa, sa television. Eh, depende na lang sa director and sa pagkakasulat. Di ba lagi naman sinasabi yan, uh, ready ka bang mag-ano, frontal?
Mm-mm.
Yan ang mga tanong sa akin. Well, depende sa director tsaka sa pagkakasulat. Tsaka sa girlfriend. Tsaka sa girlfriend! <laughs> De, joke lang guys. So, gano'n naman lagi. Kung maganda yung material and kailangan talaga sa eksena, binibigay namin.
Kung ikakaganda ng eksena.
So, mm, mas magiging believable yung buong istorya. Tsaka yung magkakaroon ng chemistry, yung love team, gano'n.
So, kung sakali in the future, magkaroon na ako, pumayag na ako ng, eto na nga, eto, eto na nga, oh, na magkaroon ng kissing scenes.
Mm. Tinatanong ko nga sa'yo yan eh. Oh. Go!
Na hindi na pa isa-isa lang, ah. Kumbaga parang, parang yung ginagawa mo sa Contessa.
Sige.
Ganun.
O ikaw!
Okay na sa'yo yun.
Actress ka naman, Diyos ko, nanalo ka na ng best actress, best supporting, lahat na ng award. Nakita ko, nakita ko na dito sa bahay mo.
Mm.
So, alam mo yun?
Pati award ng nanay ko.
Pati award ni tita. <laughs> So, alam mo yan, trabaho yan eh. Okay lang.
Mm, okay. <clears throat> Ganda.
I think it's about time.
Ah, you think, ah, okay.
Hmm.
Okay. It's about time, guys.
Diba? Ako pala yung na, ako ba yung go signal?
Hindi naman din.
Gusto mo tanungin natin si Mama? Si Mama.
Hindi! Siyempre, siyempre, ano pa rin yan. Isa ka lang sa mga kinoconsider ko.
Ah, normal na yan.
Diba?
Kaya nga ano eh.
Pero siyempre, sin sila mama, si daddy. Ako din, siyempre.
Mm.
Kasi once nga na magtuloy-tuloy na yan, diba?
Mm. Tsaka good thing din na parehas tayong artista. So, alam natin yung trabaho natin. Alam natin yung, oh.
Naiintindihan natin ang isa't isa. Oo. Wag lang off-cam.
Yun lang guys! Oo naman.
So, kakamustahin mo ba yung lock-in taping ko? <laughs> So, ito na nga guys. Nagtatapos na yung first leg nung taping namin, ten days. Okay naman ang lock-in. Ba't ganyan yung reaction mo?
Okay nga!
Lagi ako nagme-message.
Oo nga, okay na nga, diba? Oo. Okay na siya. Okay na okay.
Hindi ka ba, an- anong nararamdaman mo during that time? Siyempre, hindi kita na-message, lalo na pagka meron akong ano, pag meron akong mga eksena.
Wala naman. Wala naman, okay naman ako. Actually, bukod sa high blood ako.
Bakit? <laughs>
Bukod sa...
Hindi nga, pinay blood ka? Totoo ba?
Alam mo, hindi ko alam. Kasi, ewan ko ba?
Nag-above average, sabihin ba natin?
Parang ganun. Pero sabi sa stress lang naman daw.
Nag-above average daw yung ano niya, yung blood pressure niya. So, sa stress lang saan?
Pero sabi ng doktor, ano, dahil lang sa stress, but not because, ano na talaga, high blood.
Tapos nag, ano, ayun, ayun yung pinost ni mami na meron kang ano, something dito, di ba?
Oo, ambulatory chururut.
Ambulatory. Pang-monitor ng blood pressure yon.
Oo, twenty-four hours na.
Anong result after, no? O, normal naman lahat eh.
Normal! Super normal. Wag lang talagang ma-stress.
Mm. Tsaka, <laughs> bakit ang tingin niya sa parang, <laughs> yun lang.
Eh, sinasabi ko lang! Wala naman akong ano.
<laughs> Salamat sa panonood.
Yes?
Sana nag-enjoy po kayo. Alam niyo na, if you like this vlog, subscribe na kayo, share nyo tong video, and uh, turn on your notification to get notified. Bye-bye! <laughs>